So yun na nga mga sir, dumating na ang ating parcel para sa ating A D V one sixty. Yun, ang ating nga palang parcel ay yung mudguard para sa A D V one sixty natin kasi natalsik yung putik niya talaga. Abot hanggang likod. So ito yung nakita ko sa Shopee na bestseller na maporma na, carbon pa, deep carbon. Kulay gold yung pinili ko kasi kulay black yung A D V natin mga sir. Yun. Kitang kita nyo naman, kompleto kompleto. Napakaganda. Yun, sa part na yan ay inuumpisahan ko na yung pagbuo ng mudguard ni A D V one sixty. Yan, kita nyo naman. So, napakadali lang naman yung buuin. Basic na basic.